Unti-unti na ngang nagdadagsaan sa ngayon sa Puerto Princesa Central Land Transportation Terminal ang mga pasaherong uuwi sa iba't ibang munisipyo ng lalawigan ng Palawan para sa paggunita ng Undas. Sa panayam ng news team kay Nanay Delia ng Rizal, Palawan, mahigit 6 na taon na itong hindi nakauwi at ngayon lang umano ito makakauwi sa kanilang lugar.
Ay, importante kasi ano ng magulang natin eh.
Ay, Parang magsindi ng kandila po.
Ko. Kailangan ko
Oo, taon-taon na yung nag-uwi kayo doon?
Hindi rin.
Hindi rin?
Ngayon lang, kasi may importante talaga.
Ah, ngayon lang?
Yan, oo.
O, ilang taon na tayo hindi nakauwi ng Rizal?
Siguro taon, ilang taon na?
Ilang taon na? Matagal na po? Oo.
Ilang taon na?
Yan. Pero uwi.
6 na taon siguro.
Oo. Ah, 6 na taon na ngayon.
Sobra pa.
Ngayon pa lang tayo uwi.
Opo.
Ah, okay.
Kahit taga-Gilingan ako, talagang hindi ako ganun no, papalauwi. Dito lang talaga ako.
Si Mac Damia naman, nakatatapos lang ng seminar sa lungsod ay pauwi na rin ng Rizal.
Boss, saan tayo uwi natin ngayon, boss?
Rizal po.
Rizal din. So, bali, anong sadya natin sa Rizal? Bakit tayo umuwi?
Pauwi na po talaga ako nun, sir. Bali, umattend lang po ako ng seminar po sa Capitol.
Ay, okay, nagating lang. Kuan ka, government employees?
Opo.
Okay. Pero taga Rizal talaga tayo?
Opo.
Ayon naman kay Ginang Rexelin, galing umano ito ng Aborlan at pauwi na ng Barangay Mauyon.
Mauyon po.
Mauyon. Bali, nagbakasyon lang kayo dito sa Puerto po.
Oh, galing po kaming Aborlan.
So, pauwi kayo ng Mauyon ngayon. Pero taga Aborlan talaga kayo?
Ay, taga Mauyon po kami.
Ah, Mauyon talaga.
Ayon naman sa pahayag ni Julissa Sabalo, dispatcher ng Cherry Bus, aniya, dagsaan ng pasahero ay kadalasan ay October 31 hanggang November 2 kung saan ay pabalik naman ang mga ito.
Ano talagang petsa yung dagsaan ng pasahero po uwi sa mga munisipyo?
Ano po, 31, 31, 1.
Mga 31 at saka 1.
1.
Oo. Yun po talaga yung dagsaan. Pagdating naman ng 2, ma'am, may pasahero pa rin tayo sa 2.
Yes po. Meron pa po at saka sa mga sa 3, 4, ganyan, mga pabalik na galing din sa kanilang mga lugar.
Alas 5:30 naman ng umaga ang first trip ng kanilang mga bus papuntang north and south ng lalawigan.
Yung first trip natin, 5:30, papunta ng Sibaltan.
Opo.
Ang 5:30 sa south po ay Canipaan. Ito yung mga malalayo po natin mga lugar na mapupunta ng mga bus.
Oh, 5:30 po yung mga first trip natin.
First trip po, sir.
North and south po yan.
Yes.
Okay.
Samantala, mensahe naman ito sa mga pasahero na sana maging safe ang kanilang biyahe ngayong panahon ng Undas. Bing Bataga, Basta Radyo, i-bandera mo!